Kilalang dating miyembro ng Davao Death Squad na sina Edgar Matobato at Arturo LASCAÑAS. Dati na lang isiniwalat sa Senado ang papel umano ng dating Pangulo sa mga pagpatay sa Davao City. At nakatutok si Maki Pulido.
Nabanggit sa inilabas na warrant of arrest ng International Criminal Court ang papel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang founder at pinuno ng Davao Death Squad o D D S. Isang grupo sa Davao na pumapatay umano ng mga kriminal sa lugar at matagal nang iniuugnay kay Duterte. Oras na umakyat sa trial ang mga akusasyon kay Duterte. Dalawang aminadong dating mga miyembro umano ng Davao Death Squad ang posibleng tumestigo laban sa kanya. Yan sina Edgar Matobato at dating pulis Davao na si Arturo LASCAÑAS. Si Edgar Matobato, self-confessed hitman, ikinwento sa Senate hearing noong twenty sixteen ang pagpatay niya mula nineteen ninety-eight hanggang twenty thirteen.
Oo. Ang, traba- ang trabaho namin, ma'am, ay pumapatay ng mga kriminal katulad ng drug pusher, rapist, snatcher, ganyan ang pinapatay namin araw-araw, ang pinapatay namin.
Isa raw siya sa mga unang miyembro ng Lambada Boys na kalaunan ay tinawag ng Davao Death Squad na binuo umano ni dating Pangulo Rodrigo Duterte nung mayor siya ng Davao. Maraming inamin na pinatay si Matobato sa utos umano ni Duterte. Isa rito ang radio broadcaster na si Jun Pala.
Kasi parang binabakbakan siya sa radyo araw-araw, ma'am, araw-araw, araw-araw.
Bakit po?
Oo. Oo. Ah, kasali ako doon sa operation pero hindi ako umabot ng operation. Oo.
Paano po pinatay si Jun Pala?
Inambus, ma'am, sa sa, sa papunta ng bahay ni ma'am
Saan inambush? Sa sa
Nabanggit din ni Matobato ang isa umanong kidnapper na nahuli nila sa Sarangani at pinakain umano sa buwaya.
Arturo Las Cañas. Hindi ko alam, ma'am, ang pangalan. Basta dinala namin tapos pinatay namin. Pero ang pagpatay, hindi na ginamitan ng dahas, ng baril, ng ano. Pinakain namin ng buhaya doon. Oo.
Saan?
Sa, ma'am, Kapatagan, ma'am.
Si Arturo LASCAÑAS, dating pulis Davao, ang team leader ng Davao Death Squad. Dahil daw sa takot na unang itinanggi ni LASCAÑAS ang testimonya ni Matobato noong twenty sixteen. Pero noong twenty seventeen, lumutang para kumpirmahin ang pagpatay ng D D S sa utos umano ni Duterte. Isa raw sa unang naging misyon niya noon ang pagpatay sa umano'y drug lord sa Davao na si Alan Cancio.
Kukuhang shabu. Dito nag-umpisa ang Davao Death Squad. Dahil po, may iniwan kaming note na ito huwag pamarisan, and then nakalagay doon, Davao Death Squad. Ito po ang umpisa.
Sabi ni LASCAÑAS, binibigyan sila ng hanggang one hundred thousand peso reward sa bawat taong pinapatay nila.
Sa lahat po mga ginawa, ginagawa naming pagpatay sa Davao City, ilibing man o itapon namin sa laot, ito po ay binabayaran kami ni Mayor Rody Duterte. Kadalasan twenty thousand, minsan fifty thousand, at depende po sa status ng target, minsan one hundred thousand.
Kinatigan din niya ang kwento ni Matobato ng pagpatay sa broadcaster na si Jun Pala kung saan nakatanggap daw siya ng malaking pabuya mula kay Duterte.
Sinabi ni Mayor Rody sa akin ang one million. Sabi niya one million. Tinanggap ko at sabi ko, salamat sir. And then umalis ako.
Dati nang sinabi ni Duterte na nagsisinungaling si Matobato na hindi raw niya personal na kilala. Si LASCAÑAS naman tinawag